So yun mga tol, good morning sa inyong lahat, no. Ngayong araw ay susubok tayo. Testing tayo kung makakadali kahit maliliit lang, pamprito. Para meron tayong kapaglibangan at may pang-ulam tayo. So ayun, kasama ko dito sila Kuya Joel, ayan. Si Kuya Jun, si Kanestor. At ayun si Kuya Perdi. Ayan, tapos merong isa hindi ko kilala kung sino eh. So bali lima kami dito, anim. Anim kami nakapwesto. So, yun, no. Good morning sa inyo lahat at keep safe. At syempre, happy fiesta pala sa mga tropa natin tiga Angono dyan, ano, yung mga tiga Angono. Happy fiesta po sa inyo. So, stay tuned lang. Testing tayo ngayong araw. Ayun, pinabot mga tol. Tinamaan. Wala. Hindi tinamaan. Sinabit pa. Uy, wala. Ay, hindi nabunot. Nabunot. Sumabit kasi. Sayang. Nawala sa paningin. Hook. Oh, abot. Abot pa. Ayun, inabot mga tol. Abot. Four finger.
Four finger. Pwede na, mga tol. Singkuhin na pala. Malaki na rin, oh. Yehey! Thank you, Lord. Nakadali tayo mahilab. Hilab-hilab na. Ay. Wala pa. First catch natin to, mga tol, ah. First catch. Thank you. Oh, sana, doon na lang. Ayos, isa na, mga tol. Stay tuned lang. Ay nako, bihira ang isda na mga ganun ang sukat. Karamihan mga three finger, mga tol. Kaya abang-abang lang tayo, tsempuhan lang. Stay tuned lang kayo. Cool. May sinablay ako, Kuya Joel, ang laki. Lalim ng langoy. Malalim. Puta, ibabaw tumama eh. Okay, thank you, Lord. Pangalawang huli. Singko. Ipon-ipon na tayo ng ganito kalalaki, oh. Thank you, Lord. Stay tuned lang, mga tol. Nakakadalawa pa lang. Uy, mga tol. Pangatlong huli natin. Nahihilab na. Pwede na. Ganda. Singko. Puro singko.
Thank you, Lord. Ayan o. Puro ganyan na huli natin. Ayos, stay tuned lang mga tol. Nakakita na tayo ng mga magaganda sukat. Ah, mga tol. Lulubugan, no? Kung nakikita nyo, ang kapal. Pipili lang tayo, pipili. Pili, ayun, dito tayo. Magkakatabi na tayo rito. Yan. Sila Kuya Joel, sila Kuya Nestor, si Kuya Perdi, Kuya Boy Dalag, saka dito si Kuya Jun. Ah, magkakalapit lang kami ng pwesto. Stay tuned lang kayo. Abang-abang lang tayo. Medyo maganda na, may mga 4 ng ano, 4-5 hin ng umaangat. Kaya pwede pwede na. Abot. Abot yun. Sana. Ay. Wala, hindi inabot ang taas. Stay tuned na kayo mga tol. Hindi tayo tumama. Sablay tayo. Oh, mga tol, tamaan. Gig. Gig, gig. Five finger na rin, pwede na. Masama. Hindi na masama. Thank you, Lord. Ayos. Singkuhin na eh. Pamprituhin na to eh. Ilaw na oh. Laki oh. Singko na eh. Ayos, thank you, Lord. Stay tuned lang kayo dyan mga tol ah. Padali pa tayo. Mga gantong size, ayos na. Tsatsagaan na to. Thank you, Lord, yan. Chill lang kayo mga tol ah. Meron pa yan, abang-abang lang. Hindi inabot. Ah, inabot pala. Kala ko hindi inabot mga tol. Inabot pala. Prituhin na rin to. Kala ko hindi inabot. Yes. Ayot. Pwede, pwede na. Ayos mga tol oh. Pang-ulam na naman tayo niyan. Mga size na ano, 4 mahilab oh. Sarap iprito. Ay ay ay. Buti na lang. Mga nagpakita na mga tol. Ayos na ayos. <clears throat> Ayan, sama sila Kuya Joel, yung mga tropa oh. Dahil lang kami namumutok na naman eh. Hindi naman kalakihan yung mga lumalabas pero pwede na. Ang ulam na. Stay tuned lang kayo mga tol ha. Babalikan ko kayo. Update ko kayo sa mga mahuhuli pa natin. Nanaan mga tol. <clears throat> So, paprito na rin to. Masama. Pakinabangan na to eh. Hilab na yan oh. Ano nyo pa yan? Aray ko. Ano to mga tol. Thank you Lord. Stay tuned lang kayo mga tol ah. Abot mga tol. Abot siya. Karito. Laman ka na din. Maraming makikinabang sa'yo. Hindi ka rito. <laughs> Four finger. Ah, five finger na rin. Four finger na mahilab oh. Tikang pang mabunot. Yes. Ulam na. Ulam na yan mga tol. Naku, naku, umambon. Sarap niyan. Mga tol, nakauwi na tayo.
Hindi nga ako pumutok ng ano yun.
Ay, huli natin oh. Kahit pa paano, pamprito-prito tayo. Nakasama natin sila Kuya Joel, ayan oh. Kuya Joel, kuya ko muna. <laughs> Oh, ayan ang story, ayan. Yun, si Kuya Perdi, andun na. Whew! Naiwan pa doon si Kuya Jun. Saka si Kuya Boy Dalag. Ito yung huli ni Kuya Joel oh. Oh, lapad oh, lapla. So, ayun. Yan ang ating ano, buti kahit pa paano, pinagbigyan tayo.
Oo, kung hindi humangin, labas yan.
Oo. Maraming maraming salamat sa ano nyo, pagsubaybay.
Maraming salamat din kay Tol Charles sa pag-edit ng outro nating bago at saka intro natin. Maraming maraming salamat sa'yo, Tol. Thank you, thank you. So ayun, kita-kita sa mga susunod na video. Ha, uwi na kami, ayan oh. Woo, paalam.